Marami ring estudyante ang nakausap ko at nagsabi sa akin, "Kong, pumasa ako sa interview, pero sabi ng employer, hindi raw valid ang diploma namin. Yung prof namin, puro kwento lang sa amin. Walang syllabus, walang lecture. Ang hirap pong kumuha ng TOR, diploma at iba pang records. Parang laging walang opisina. At taon ang binibilang bago namin makuha. Ang problema, walang malinaw na standards, walang guidelines. Iba-iba ang pamamalakad. At madalas, napag-iiwanan ang mga estudyante. Kaya, isinusulong natin ang Local Universities and Colleges Governance Act para siguraduhin may kalidad ang edukasyon kahit lokal ang pinanggagalingan. Sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng malinaw na national standards sa pagbuo ng LUCs, siguradong may sapat na pondo, pasilidad at qualified na guro, isa at malinaw ang sistema ng admission, grading at management, at higit sa lahat, protektado ang karapatan ng bawat estudyante saan man may LUC siya mag-aral. Ito po ang House Bill No. 727. Isinulong natin para itaas ang antas ng edukasyon sa mga lokal na pamantasan. Para sa mas patas, dekalidad at makataong edukasyon, serbisyong pogi para sa kinabukasan ng bawat Malabonian at bawat Pilipino.